Bayan, dali! Yan! Ayos! Oh, thank you Lord! Woo! Ay, ay, man, ay! Ayan o. Oh.
Ano ito?
Uy, ay, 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 ay.
Bakay. Sa ilalim natin yan. Nasa
Ah!
Ayan, sa ilalim.
Ah! Ayan na! Ah! Mahirap! Ah, laki! Ah, laki! Putang na! Oh, laki! Grabe, pakita mo ulit, tropa, para masundan pa. Grabe, oh. Ayan, mga tropa, oh. Ayan, mga tropa. Ito pala kay Kerubin.
Abot pa lang.
Ito, mga tropa. At medyo malaki itong napasibad ni Nelvin. Ayan. Medyo hirap niyang birahin. Sana mapasampu ulit ito. Ayan. Para sa kanyang mag-ina yan.
Wah, makabol lang kayo. Bigay, makabol.
Ayan na. Ha? May mahabol daw. Huwag tumakbo para hindi habulin.
Uy, makabol lang bigay. Kayo makabigay, makabol lang.
Maram na mababawan tayo. Abay, salata kilalong sibad-sibad yan.
Makabol lang bigay.
Umaro mabigay.
Dapat may ganso para kuhan, sigurado.
Ayan na.
Gan- May ganso dapat yan.
Wah, sumapit ko bakbak. Kapay.
Mak, tagal mo yung sapay, Mak. Kuha na ito.
Uy, na lang. Dahil, nagpilipit na. Sabay mo na.
Kuha mo, taas mo, kuha yung luway. Kuha mo yung luway kagad. Para hindi naman yung sapay na yun.
Sabay mo na yan.
Ay, pumilipit na.
Ganso, ganso, ganso.
Mak, pag umarya, huwag pigilan ha.
Okay. Okay.
Oh, Mak.
Hawak ito, hawak ito, hawak ito. Hawak ito, hawak ito.
Oh, huwag pipigilan, Mak.
Ha, alas na yan, Noy!
Si Bunso, ganso.
Alis dyan, <laughs> alis dyan.
Alas na yan, Noy!
Ayun.
Baka mapitik ito.
Ayun yung ganso.
Sige.
Bitawan ko ito pag ano.
Ang kaya yan, basta't pasapangayan. Kaya kaya ni Elvin yan. Ang kaya, no.
Namata yata, namata.
Namata. Ay, ganso!
Kaya nga yan.
Ganso!
Hindi ko ayaw mo na lang.
Mamaya, Bunso, mamaya kay kinuha ni kinuha ni Kuya, ni Okay, mamaya.
Ganso, sayang yan, sayang! Ganso, dali!
Para sigurado.
Okay, dali!
Mo!
Dali, malaki ito!
Hindi, malayo pa naman.
Dali, dali! Ay, bayan na, namumuti na, oh. Agoy! Ayan na, ganso, ganso, dali!
Kaya namata nga. Namata, namata, namata.
Ayan na.
Namata. Ha?
Namata lang, puro namamata lang, ano?
Oh, wala kilala pala. Kaya kaya pala mahirap.
Agoy, ayan na. Ayan na mga tropa. Yung kuya na ang nagbira. Woo!
Kaya, kaya.
Kuya na nagbibira.
Kaya, magpunta.
Bayan na, dali!
Yan! Ayos! Oh, thank you Lord! Uh, pangalawa na rin Melvin ito. O, pakita mo ulit. Ayan o, papangatluan pa yan.
Ah, Ben, Ben. Ano, Ben?
Mata.
Ayos, mata rin oh.
Kuha ito mga nylon, Ben. Nakasabay-sabay na ito, Ben.
Uy na lang. Thank you Lord.
Calvin yun, malaki ni Calvin.
Asan? Sa likod. Ito natin kay Alvin. At wala si Alvin sa camera ay.
Kaya kaya kay latak ay.
Latak.
Latak.
Latak ito. Ay, kaya kahit na ni Alvin. Mababaw doon tayo ng mga bigay. Sabi ni Nunoy. Ayan, kuha natin dito. Yun. Aba! Woo! Ay, ay, man, ay. Ayan o. Oh.
Ano ito?
Uy, ay, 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 ay.
Sakay. Sa ilalim nata yan. Nasa yan?
Ah!
Sa ilalim.
Ah! Ayan na. Ah, mahirap. <laughs> Thank you, Lord.
Ano yun? Sakay.
Grabe. Pinagbigyan ng Team Katropa. Pinagbigyan itong araw na ito.
Ano ito? Oo.
Ayan, pakita mo, Ben.
Ha? No, tuloy.
Grabe, oh. Pang thumbnail.
Te.
Taas mo, pang thumbnail.
Thank you, Lord!
Ayan, oh.
Ano yun ito?
Grabe.
Padala.
Ayos. Yan na, nakasibad. Ha?
Ay, Mel! Naman, huwag mo bitawan! Mel! Tingin ito yung sa'yo! Go!
Ayan, thank you, Lord.
Oh!
Kayo dito, mamaya, o kanino to?
Sige, sige, biray mo muna sa'yo para makuha mo yung isda. Ayan mo yung kanilang, ano, importante yung isda. Biray mo yan. Ayan mga tropa. Si Ricky Boy, pangilan na niya ito, malaki na. Marami na. Ayan. Ayan na.
Walang lunos-lunos, ay.
Wala na, sige. Malaki naman luwa. <laughs> twenty yata.
Ay, hindi nga lang ito, eh, maliit.
twenty lang yan.
Oo.
Mga thirty-five sana, no?
Maliit lang, loy ko.
Ay, talagang pagpahuli yan. Pahuli yan, di mo. Pahuli, pahuli. Bayan na. Pa na. Pinirsa na.
Ito na.
Yan na, yan na, yan na.
Ito na.
Bayan na.
Ito na, dati na tanggal ano.
Angat mo. Sige, sige. Huwag ka makakawala. Bayan na. Woo, ang laki. Puta na. Oh, laki. Grabe, <laughs> pakita mo ulit, tropa. Para masundan pa. Grabe, oh. Ayan, mga tropa, oh. Laki. Ayan, pinutol na yung kanya, no. Luway. Iya. Ayan, nahuli niya, oh. Wow. Grabe.
Lalagyan pa ng hamong ito.
Ah! Ito mga tropa, oh. Bigay po kung tawagin nila yan dito. Bigay. Oh. Ito, <laughs> ay, okay. Uh, kinain na rin yung kay.
Uy, isda na rin pala rito. Oh. Isda na pala rito. Oh, ay, isda na oh.
Banton, banton!
Banton na, banton! Kanino isda yun? Iba pa yan sa iyo? Iba pa pala yung tuna.
Maya!
Oh. Isda na rin pala ito.
Huwag mo na Brian, Jared.
Huwag mo na bila ito. Isda na.
Tagal nga ako ano.
Uy, kalalaki. Na.
Ay, ito ah.
Tulosin na na yan sa kabila.
Hey, baka ito ah.
Isda na itong kay. Ay, isda na rin pala kayong kay. Isda na rin pala kayong kay. Ayun o. Oh. Ay, nakalagot yan kayong kay. Dito na, dito na. Lagot yan kayong kay.
Huwag mo na luwagan.
Yan, grabe mga tropa. Ito na. Sabi pa rin. Dito, isda na rito.
Lay, lay!
Isda na.
Saan naman?
Isda na rito. Agoy, nagkagulo ng team katropa. Isda na rito. Tama na.
Akin na, lay.
Kayo, kaya, kayo, kaya.
Hoy, kayong kay, kayong kayo, kayong kay.
Ano, meeting na yan.
Kayong kay pala yun.
Kanya na yan, lagot na yan, lagot na yan, lagot. Lagot na yan, ay.
Ano yun? Eh, meron yan. May tapa yan. Ay, mas malaki ito.
Akin yung palumatayan.
Ayan, malaki na oh. Ay, malaki nga ito. Ay, ay, ay. Sabay-sabay na. Oh, sabay na, laki na ito. Ito kanina ito, puti. Puti pa, puti. Puti pa, nalaglag. Puti pa.
Akin na, akin.
May mga tropa. Ito pala kay Kerubin. Oh. Ito pala kay Kerubin, oh. Ito yung isa. Yung naputol, yung lagot. Yan, yung lagot niya, kay Ayun, kay Lulay pala. Okay. Kagulo na sila, meron pa isa ito. Sibot pa rin. Ah, wala na. Tutok na.
Nagkagulo na mga tropa, hindi ko tropa, sa lalaki ng sumisibad na mga bigayan. Yun po yung mga yellow tuna na malalaki ang mata. Kaya tinawag na bigayan. Ayan, dito lang pala namin makikita ang pugad ng mga bigayan sa karagatan ng Pacific Ocean. At masasabi ng mga busiro, mababaw lang tayo ng mga bigayan. Grabe. Thank you Lord. Sana po masapul namin sa lambat ito bukas. Ayan mga tropa, at dito nga natatapos itong video na to at bukas abangan nyo na lang yung pag-area namin at sana masapul namin ito. Yan, maraming maraming salamat po sa lahat ng nakarating dito sa video na ito. At ano na po tayo, uh, three hundred eighty thousand followers na po at saka fifty-four thousand subscriber. Yan, thank you po sa mga bagong followers at subscriber natin. Bye bye!